Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga Marikoy. At eto na nga po ang ating part 3, ang kaganapan sa pag-uwi ni Inday sa Pilipinas. Ngayon po ay nagbabiyahe po tayo papunta po ng Nueva Ecija. Opo, sa Nueva Ecija po yung aking bayang sinilangan. Diyan po ako lumaki, nag-aral, nagkaisip. Hindi lang po ako diyan nakakuha ng aking asawa. Char! At si Inday po ay dumayo ng malayong lugar, makakuha lang po ng mapapangasawa. <laughs> Jokes. At ayan na nga po, mga Marikoy, bumababa na po tayo rito sa kanto ng Pinagpanaan. Shoutout nga po pala sa inyo, mga taga Nueva Ecija, mga kababayan ko, mabuhay po kayong lahat. At tingnan nyo naman po ang ating view, mga Marikoy, palayan po. Yes, palayan po yan. Yan po ang pinagkakahanap buhayan ng mga tao po rito sa Nueva Ecija. Kung hindi nyo po natatanong, mga Marikoy, si Inday din po ay nagbukid nung araw mula elementary hanggang high school po. Para may pandagdag baon po, mga Marikoy, kaya mabuhay po lahat ng magsasaka. Proud na proud po si Inday sa inyong lahat at syempre pati po sa sarili ko, proud na proud po ako dahil naranasan ko pong magbukid, mga Marikoy. At eto po, mga Marikoy, papasok na po tayo sa gitna ng bukid. Opo, yung bahay po ng nanay ko at saka ng mga tiyahin ko. Nasa gitna po kami ng bukid. Marami na po palang nagbago rito sa Baluga. Ito lang pong daan namin ang hindi pa rin nagbabago. Kailan po ba magbabago tong daan namin? Charot! Ang dami ko pong memory sa daan nito, mga Marikoy, lalo na po pag tag-ulan. Kami po ay papasok, bit-bit po namin ang aming mga tsinelas, minsan pa nga po ang aming mga uniform at doon po kami nagbibihis sa highway. At tingnan nyo naman po, mga Marikoy, napakaganda po ng langit, bughaw na bughaw. At ang mga palayan ay gapasin na nga po pala, mga Marikoy. Dito nga po pala ang gumagapas na po ay halimaw, hindi na po tao, mga Marikoy. At eto na nga po, papalapit na po kami sa bahay ng aking nanay. Kami po ay talaga namang nasa gitna ng bukid, mga Marikoy. At nung nandito na nga po pala kami sa harapan ng bahay ng aking nanay at ako po ay nagbayad na, mga Marikoy. At tayo po ay pababa na. At ayan nga po si Inday, excited na excited nga po, mga Marikoy. At makikita ko na po ang aking nanay. At eto nga po pala yung aking kapatid. Umuwi din po pala siya galing Macau. Shoutout nga po pala sa'yo, Sis Eileen. At eto naman po yung aking mga tita dito. At syempre ayan po si Inday, mga Marikoy, may patakbo pa po. At ayan yung kapatid kong machete. At eto nga po pala yung tita namin, si Tita Bunso. At syempre, eto na nga po pala ang aking nanay. After 5 years, nayakap ko rin yung aking nanay at naamoy ko rin po ang kanyang amoy. Namimiss ko na nga po, mga Marikoy.
At eto naman po yung sa harapan namin, ready ready na nga po, mga Marikoy, para bukas po kasi bukas ay debut po ng aking nanay. At eto naman po yung aking mga pamangkin at ang aking bunso na napakaganda na manang-mana kay Inday. Charot lang po, mga Marikoy. Fast forward po tayo, mga Marikoy, at eto na nga po, nagkakasiyahan na kami rito. Ito po ang nakakamiss dito, mga Marikoy. After 5 years po talaga, ngayon ko lang po ulit itong na-experience. Nagkasama-sama kaming lahat, mga pinsan ko, mga pamangkin ko. At habang nagkakasiyahan nga po, at ayan no, si Tito Bong. Huling-huli po sa camera, mga Marikoy, nagluto nga rin po pala kami rito ng sopas. At dito ko na nga po pala tatapusin ang aking video, mga Marikoy. Please follow po, iwan lang po kayo ng comment, pa-like at pa-share na nga rin po. Kita-kita na lang po ulit tayo sa susunod na video ni Inday. Maraming salamat po. God bless everyone.